Yun. Kain tayo mga idol. So ulam natin ay munggo tapos nilagang patola. Init. Oh. Nilagang patola mga idol. Sarap. Ang sarap. Mainit. Talong at saka ano ba to? Chicharon. Ang sarap niya. Tapos sausawan natin, asin.
Yeah. Yeah.
Napakasarap. <coughs> Nakalimutan ko kumuha ng inumin. Nakakahirin. Medyo maanghang yung siling green.
Ang sarap niya mga idol. Pasensya na kayo mga aso ko eh. Tatahulan eh. Ang sarap ng sabaw niya mga idol. Ang tamis ng sabaw niya.
Mambo na naman.
Ah. Kita-kita tayo sa Baguio mga idol kasi mamayang alauna madaling araw may biyahe kami. Sili kahit maanghang. Masarap eh. Gaganahan ka kakakain. Basta gulay, ganado tayo mga idol. Sarap. Thank you Lord sa isang masarap na pananghalian. Ano, bye-bye.